Hello, hello, mga kabida-bida. Ito na naman ang bida-bida nyo. Nagbibida-bidahan. Charot! Mga kabida-bida, samahan nyo ako. Pupunta tayo sa Cloud Forest sa Marina Bay Sands. O, ayan mga kabida-bida. Pagpasok nyo, galing kami niyan ng Flower Dome. So, pagpasok namin, papuntang Cloud Forest ay makikita nyo agad ang mga souvenir. Kung may pambili ka ng souvenir, ayan, pwede. At pagpasok mo pa lang ng Cloud Forest, makikita mo agad ang waterfalls. Ah, syempre, bida-bida tayo. Nagrampa-rampa tayo agad. My gosh! At syempre, pagkatapos niyan, pumunta tayo doon sa sinasabi nilang bahay kubo. Aba, ang bahay kubo nyo nandito na sa Singapore. <laughs> Charot, ang ganda niya guys doon sa bahay kubo. Marami siyang bulaklak. Parang totoo talaga na bahay kubo na galing sa Pilipinas. At nakikita nyo yan, meron pa ang kalabaw nandito na sa Singapore. <laughs> Kita nyo yan, bida-bida, ang kalabaw nandito na sa Singapore. Nakaano siya, nakatali, charot. Kita nyo yan, ang bahay kubo. Parang bahay kubo talaga ng Pilipinas, di ba? Oh, ang ganda ka talaga niya, guys. Doon yan sa Cloud Forest. Oh, ang ganda. Parang totoong totoo. Pero totoo talaga siya na bahay kubo. Yung kawayan niya, yung ano, lahat. Totoo, para talaga siyang bahay kubo ng Pilipinas. At may, syempre, meron pa yan kalabaw. Kita nyo yan, ang daming flowers. Nakakapagtaka, di ba? Paano yung mga halaman na to, mga damo-damo sa Pilipinas, eh nandito sa Singapore na naka-aircon pa, charot. <laughs> At syempre, kung meron kalabaw ang Singapore, meron din silang Philippine Eagle. Ganon talaga, di ba? O, nagtatago pa ang Philippine Eagle nyo. Charot. Madaming mga bulaklak dyan, guys. So, ayan, bida-bida naman tayo. Kaya, ayan ang picture-picture. O, tago-tago. Charot. So, guys, samahan nyo ako. Pupunta tayo ng... Saan tayo pupunta? Pupunta tayo ng Lost World. Oh my gosh. Kita nyo yan. Ang ganda-ganda ng mga bulaklak. Mga orchids na mga mamahalin na hindi mo nakikita sa labas. Pag binili mo, ang mahal. Pero dito sa ano, dito sa Cloud Forest, oh, ang dami. Dami-dami na mga bulaklak. Oh, ayan. Kita nyo yan, guys. Tara, samahan nyo ako.
At kita nyo yan, lahat ng mga bulaklak ay ang ganda-ganda. So, kita nyo yan, aha, ang eagle, ang ganda pa rin. Charot! So mga kabida-bida, pupunta tayo ngayon sa Lost World. So paakyat kami yan, pupunta kami ng Lost World. Yan, oh, at nakarating na nga kami doon sa Lost World. So ayan ang nangyari. Ang dami-dami pa rin mga arcades na hindi ko nakikita sa ibang lugar. Dito lang sa Cloud Forest. Charot! At syempre, bida-bida tayo. Kailangan natin magpa-picture. Picture, picture, rampa, rampa, ganon. Akala ko jowa ko nga to eh. Nakasama ko eh. Kasabayan ko, charot. Bida-bida lang ang lola mo. <laughs> So, ikot-ikot ang inay nyo. Diyos ko po. Nagagalit na yung mga kasunod ko kasi hindi sila makapagpa-picture kasi nandoon ako, charot. Pero guys, nakakatakot siya pag lumingon ka, paano eh, hindi lumingon. Pag umano ka sa baba, tumingin ka sa baba, naku, nakakatakot, nakakaano sa heart. Natatakot ako, kinakabahan ako, mga kabida-bida. Kasi napakatayog niyan. Diyos ko po, kita nyo yan. Aba, nakatingin pa ang mga tao kasi akala nila, sino kayang babae na to? Bakit ang lamig-lamig dito? Ganyan pa ang suot. Kitang-kita likod. Charot! Charot-charot lang mga kabida-bida. Nag-iinarte lang ako dyan. Come on. O, ang ganda niyan ha. Yan, tulay yan papunta sa magandang buhay. Charot! <laughs> Tulay yan papunta sa tunay mong pagmamahal. Charot! Nakaabang na doon ang mahal na mahal mo. <laughs> Pero guys, ang ganda niya dyan. Promise. Nakikita nyo naman sa mga pictures, video, ang ganda-ganda niya talaga. Sobra, sobra. Kaya lang medyo mahal. Siyempre, mahal ang pasok dyan. Mabuti na lang meron kaming kaibigan. At chinat ako, free daw ang ticket. So, ano pang ginagawa mo? Grab the opportunity. Charot! Siyempre, wala tayong pera, guys. Kaya, doon lang tayo sa free. Charot! Eto, guys, crystal ano to siya eh. Crystal tree? Ano ba yan? Mga crystal. Basta yan, mga crystal na yan. Hindi ko alam. At hindi ko matandaan kung anong mga crystal-crystal yan. Pero ang ganda niyan. Meron pa dyan, violet. At dito naman ang bida-bida nyo. Aba, ang ganda. Fashion, fashion ang inay nyo. Kahit madilim, hindi nakikita. At ay, Diyos ko po, nakita nyo ba ako? Siyempre hindi, ah. Charot. Kunwari, drama-drama lang tayo. Ganun talaga ang life. Kailangan magdrama-drama. Charot, charot.
Mga kabida-bida. Oh, kita nyo yan. Maganda, di ba? Ang ganda-ganda sa cloud forest. So, dito na lang yan, guys. See you again on my next vlog. Hopefully, mag-subscribe kayo. Thank you, thank you, thank you so much. Bye-bye!